Guys, gusto niyo bang malaman kung sino yung tinutukoy na kabit ni ANJO YLLANA ni Tito Sotto? Alam niyo, minsan, ano eh, pinag-iisipan ko kung ilalabas ko ba o hindi.
May pabitin pa ang loko.
Kasi naging, diba, alam niyo naman, bago ako mag-politics, nag-TVJ defender muna ako.
Pero gusto mo sumawsaw?
At doon sa halos isang taon na pagiging TVJ defender ko, dami ko rin mga nalaman. Tutusin, ayoko pang himasukan to kasi iba nga yung politics world sa showbiz world, di ba? Kaso kung kayo gusto nyo malaman talaga kung sino at kung karapat dapat ba talagang i-reveal, eh, abangan nyo sa upload ko bukas. Upload ko bukas, ha?
Nakahanap ng pagkakakitaan.
Mapatungkol dito sa tinutukoy ni ANJO YLLANA na kabit ni Tito Sotto noong 2013. Tutusin, may ano dito. Ang mahirap kasi dito, may madadawit na bata eh. Kaya parang may nag-iisipan ko. Pero baka may sabi ko sa vlog ko bukas. Kaya abang na lang, ha? Oo. <laughs>